Philippine-American War, eighteen ninety-nine to nineteen oh two. Ano ang sanhi ng Philippine-American War? B. Paglusob ng mga Amerikano sa Pilipinas. Kailan nagsimula ang Philippine-American War? B. eighteen ninety-nine. Sino ang Pangulo ng Estados Unidos noong panahon ng Philippine-American War? C. William McKinley. Ano ang tawag sa mga Pilipinong sumuporta sa Amerika sa digmaan? Sakdalistas? Ilan ang naitalang Pilipinong sundalo sa digmaan? B. twenty thousand. Saan naganap ang Battle of Manila Bay? Manila. Sinong Amerikano ang itinuturing na Father of the Philippine Scouts? A. Arthur MacArthur Junior Ano ang itinuturing na huling labanan sa Philippine-American War? C. Labanan sa Bud Dajo. Saan nagsimula ang tinatawag na March Across Samar ng mga Amerikano? Calbayog. Sino ang huling pangulo ng unang republika ng Pilipinas na sumuko sa mga Amerikano? A. Emilio Aguinaldo. Nahulaan mo ba ang mga tamang sagot? Ilan ang iyong score? Mag-comment sa ibaba.